Itadakimasu! Tikman na natin yung, ano, yung wings natin. Mm. Mm. Ang sarap. Luto tayo ng dinner. Yan, wings for tonight. So, hahaluan ko siya ng, ng uh, igigisa ko muna siya sa, sa sibuyas, sa ginger, at sa garlic and kamatis. Yan, so, uh, hiwain muna natin itong mga ano, itong mga pang ano natin. Yan, so yung sa sibuyas, half lang yung gagamitin ko kasi masyadong marami. So, natin. Natin dito. And of course, yung ano, yung ginger. Kunti lang din yung ilalagay natin yung ginger. Gustong gusto kong ano, uh, ni-slice yung ginger sa maliliit. Slice na rin natin itong kamatis, pero hugasan muna natin. Slice natin. Of course, hugasan na natin yung wings. Hugasan natin. Ah, medyo matigas pa siya. Matigas pa siya. Usually, pag sa, ano, sa umaga, nilalabas, nilalabas ko sa freezer itong ano, itong, uh, yung, yung, yung meat para ma-defroze siya ng ano ng uh, paglulutuin ng hapon. Hugasan natin.
Natin maigi. Wings. Ayan. Ayan. So, lagay lang natin siya dito. Set aside natin dito. And hugasan natin tong patatas. Lalagyan natin isang piraso. Medyo malaki to. So, okay lang naman siguro to. Saan yung pangbukas? Balatan natin. Bago tayo mag-start, naka-ready na lahat ng ingredients. Oh my gosh. And, hiwaan natin. Ayan. Ganyan kalaki. Ano? Ito, tapos, parang may ano dito. Teka. Ayan. Ilagay muna natin dito. Natin yung bawang at ginger. And haluin. Ayan. Ilagay na nga natin yung kamatis. Ayan. Haluin. Okay, then ilagay na natin yung wings.
Lagyan natin ng black pepper. And haluin natin. Hayaan lang muna natin siya. At kapag ganyan na nga, medyo brown na yung ano, medyo brown na yung, yung wings, lagyan natin siya ng tubig. Lagyan ko ng tubig. Depende sa inyo kung gaano karami kung ilalagay niyo yung tubig. Sa akin, okay lang to. Yan, okay na yan. Haluin natin and takpan natin. Hayaan lang natin siyang kumulo. Tapos, linisan natin itong lababo. Hugasan natin yung mga nakalagay dito para matanggal na. Para mamaya, konti lang yung hugasin natin. Diba? Hugas-hugas ng plato. Palit ako ng, ano, ng, ng shirt kasi na, nainitan ako sa isang t-shirt ko na yun. Medyo makapal kasi siya. Ang ganda lang natin. Pag nag-aantay ng niluluto, maghugas, mag-ano muna tayo. Magwalis-walis. Kasi ang ano, Meron tayong dustpan. Ang daming kalat, oh. Ang daming kalat. Lagyan natin ng dalawang Knorr cubes yung luluto natin. Isang piraso. Tapos ito pa yung isa. Dalawang piraso. Natin yung patatas. Ayan, takpan ulit. Para medyo lumapot siya, lagyan natin siya ng ano ng panko. Optional ito kung lalagyan niyo o hindi. Okay lang naman na hindi lagyan. Lagyan natin ng konting panko. Konti lang. Yun. Tapos haluin natin. Sarap niyang tignan, lagyan natin ng asin. Control lang yung asin natin. Kaya hindi masyadong maalat. Ayan. Finished product natin. Luto na siya. O M G! Oh, ang sarap niya. Ang sarap niya yung oyster sauce. Pwede niyo siyang gayahin, guys. Pwede yung pwede. Itadakimasu! Tikman na natin yung, ano, yung wings natin. Tikman natin. Masarap to eh. Before, hindi ko nilalagyan ng ano, ng kamatis. Ngayon, nilagyan ko last time, tapos nagustuhan ni, ni partner. So, okay naman siya. Pwedeng hindi lagyan ng kamatis o hindi. Depende sa inyo. So, three ways, ay, two ways ko siya niluluto. Yung isa is adobo, yung isa is yung ganito. Mm. Mm. Ang sarap. Sarap, sarap. Ang sarap ng kamatis. Combination ng ano, ng ginger, ng luya, ng ano. Hmm. Sarap, mga tayo pa eh.